Hello guys! Kung magtatanong kayo, bakit mm, pag naisip natin, ah, mas progresibo yung pagiging shooter o shooting ng mga batang mga Taiwanese sa mga palaro. Kasi siguro makikita nyo, ganito lang. Dahil siguro sa facilities, complete at perfect sila. Di ba? May court na dito. Yan. Tapos malaya silang makapaglaro. Maganda yung environment nila. At sa, at saka isa pa, wala yung mga bagay na talagang yung ginagawa nilang teamwork o yun. Ano nila, yung habit na nila siguro yung mga ganyang bagay. Eh, nakakatuwa. Napansin nyo, pati yung mga bata, may kanya-kanya silang bola. Di ba? Nakakatuwa silang panoorin. May ring na mababa at mataas din.